Mga kapuntos, may mga tanong pa ba kayo na naghahanap ng kasagutan? Hindi na kailangan pang magtanong sa ibang sekta ng pananampalataya, sapagkat mas lalong lumalakas pa ang ating programang Worldwide Catholic BibleStudy sa pangunguna ni Reverend Father Darwin Gitgano, kasama ang mga kilala at mga batikang defensor ng pananampalatayang Katoliko. Worldwide Catholic BibleStudy.
Sa tema, mga kaigsunan, nganong matuod nga iglesia ang Simbahang Katoliko, usa ra ang hinungdan ug usa ray rason. Tungod kay gitukod kini sa atong Ginoong Hesukristo.
Pagdepensa sa mga atake ng mga bulaang propeta para patibayin ang bawat Katoliko upang di maloko sa ibang pastor at ministro.
Hello, good evening sa lahat ng mga nakaantabay ngayon sa ating live dito lamang sa Punto por Punto. At sa pagkakataong ito is meron tayong tatalakayin sa inyo. Wait lang, tingnan ko lang muna yung aking ano dito. Microphone audio ko lang para malaman natin kung humina ba. Okay, okay, okay lang naman, okay naman. Yan. Hello. Ayan. So, sa lahat ng mga nakaantabay dyan, good evening po sa inyong lahat, mga kasama natin, mga Katoliko man o hindi, welcome kayo rito. Pero bago muna yan, mag-opening prayer po muna tayo. Sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen.
Halina, Espiritu Santo, punuin mo ang mga puso ng mga nananalig sa iyo at pag-alabin mo sa kanila ang apoy ng iyong banal na pag-ibig. Ipadala mo ang iyong Espiritu at sila'y malilikha, at sa gayoy mapaninibago mo ang mukha ng mundo. Manalangin tayo. O Diyos, na sa liwanag ng Espiritu Santo ay tinuruan ng mga puso ng mga mananampalataya, ipagkaloob mo na sa pamamagitan din ng Espiritu Santo ay ibigin namin kung ano ang wasto at makatarungan, at sa tuwinay magalak sa kanyang pagkilos na nakapagdudulot ng ginhawa sa aming loob. Sa pamamagitan ni Kristo na aming Panginoon.
Amen.
Sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Ayan. So akin ang ibigay sa mga kasamahan para sa kanilang greetings sa ating unahin, Brother Romel Palma from Iloilo. Brother Romel, good evening. Brother Romel.
Okay, ayan, di pala na. Alright, ayan, sa pinagpalang umaga, hapon, tanghali at gabi po sa inyong lahat mga kapatid. At shoutout po tayo dito kay Sister Yamon Tejo, kay Jose Dino Swalog, kay Noel de la Cruz, Maribeth Gonzalez. Ayan, Brother Noel de la Cruz, pwede mo po akong ma-message for your personal concern. Okay? At saka dito po kay Alex Dicket, kay Milagros Beredo Magno ng Canada, kay Idol Kuya Unity, kay Tessie Lagronio Pedregosa, Gina Umpad, Aragon Huban. Ayan, shoutout po sa inyong lahat mga kapatid at sana po ay kapulutan natin ng aral ang gabing ito na ibibigay sa atin yung topic ni Brother Angel at saka yung pagsasagot sa mga katanungan mamaya. At kung meron kayong kalituan sa pananampalataya, ipasok po dito sa Zoom at itanong upang yan po ay hindi madaya ng ibang sekta ng pananampalataya. God bless us all. Back to you, Brother Jando.
Okay, sino nakatasa ngayon na mag-gospel reflection?
Ako po.
Ay, ikaw, sige. At ibigay naman ngayon kay Brother Romer, Brother Romel, take over muna. Wait lang.
Ah, yes.
Okay.
Sige po.
Brother Romer, go ahead.
Okay, so isang pinagpalang umaga, tanghali, gabi sa ating lahat at welcome ulit sa programa natin sa Punto por Punto. At shout out sa lahat ng mga followers sa Mr. Catholic, as Mr. 721 Catholic, at kay Bro Aljan na nabisi ngayon din. So sa lahat ng mga nanonood kay Bishop din dito sa Balay-Balay Bukidnon, si Bishop Noel Pedregosa at kay Padre Bong Namukot ng Cura Paroko ng Manolo Fortich Bukidnon at sa lahat ng mga nanonood dito sa Dahilayan, dito sa buong Manolo at sa Mindanao at sa buong mundo, at kay Maria Agnes at Merlinda at kay Padre Ronnie Ablong ng Diocese of Dumaguete at sa lahat ng mga Franciscans at sa lahat ng mga nanonood ngayon, isang pinagpalang umaga, tanghali, gabi sa ating lahat. Back to you, Bro Romel.
Alright. Maraming salamat, Brother Romer Gutual. At ngayon naman po, no, dako tayo ngayon sa greetings po ng ating kapatid na si Brother Angel Santos. Greetings po, Brother Angel.
<clears throat> Amen. Praise the Lord. Muli, isang pinagpalang umaga, hapon, gabi, saan man sulok kayo ng mundo ng nararating ng punto por punto. Salamat po sa Diyos. Nagkasama-sama na naman po tayong muli para sa isa namang gabi ng banal na pag-aaral ng salita ng Diyos para po ito sa ating kaligtasan. No po. Muli, pinapaalala ng ating Panginoon Jesucristo gabi-gabi, no, sa 1:12:48, Sa huling araw ng buhay natin, no? Sabi niya, ang salita ko hahatol sa inyo. So yung mga salita niya, mahahatol sa atin, kasama na nga. Kaya nga mahalaga ang ebanghelyo dahil nandito po yung mga salita niya para sa ikaliligtas ng ating mga kaluluwa. No po, ganun kahalaga ang ebanghelyo, mga kapatid. Please, sana yung mga makikinig sa replay na thousand-thousand, libo-libo, ang dami, no? Sana po pag nagpinapakinggan niyo ang programa namin, eh, umpisa niyo po sa umpisa dahil nandun po yung pinakamahalagang salita ng ating Panginoon Kristo. Nandito ngayon sa Ordinary Times, nandyan na po ngayon yung mga banal na utos niya na talagang pagnilayan natin, eh, pinapaliwanag natin dito, no? Kino-contextualize natin para mas maintindihan ng mga tao. Napakahalaga po nito, lalo na ngayon, di natin alam, no? Ayan na yung mga nanggulo, ang dami nang nangyayari, di na natin alam. Only God knows, pero yun nga, no? Ang dami, mga gulo na. So sana, let's focus on Jesus' teachings. Dahil dito talaga tayo hukuman. Nobody knows kung bukas makalawa, buhay pa tayo. No? Sana po mag-focus tayo sa Ebanghelyo maya-maya sa reflection ni Brother Romel at sa ating <laughs> topic mamaya po, ma-share niyo po ito, no, tungkol sa nagsalita na si Pope Leo para doon sa contraception ng mga nagko-communion, no? Siya na mismo nagsabi ngayon, hindi na lang kami. So si Pope Francis, si Pope Leo na ang magsasalita mamaya sa ating topic po. So muli, naway gabayan tayo ng Banal na Espiritu ngayong gabing ito. To God be the glory. Salamat po. Back to you, Bro Romel.
Alright, yan. Maraming salamat, Brother Angel Santos, sa iyong pong pagbati. At shoutout din po dyan, no, si Brother Vicente Mihiliano na atin pong kasamahan din dito palagi. At si Brother Rodel Nabong Jimena at sa kanyang pamilya. And para po sa pagbati ngayon ng ating kapatid na si Brother John Ray. Brother John Ray.
Yes, Brother Romel. Good evening, bro, at good evening din sa lahat ng mga kapuntos at syempre sa lahat nating mga mahal na kaabag. Isang pinagpalang gabi po sa inyong lahat. Shoutout po natin yung ilan na hindi ko pa na shoutout. Yung iba na shoutout ko na, no? Shoutout po kay Sister Juliet Balberas. Good evening, Brother John Ray. Simula nang nakinig ako, PPP, unti-unti ko natutunan ang mga aral about sa Catholic Church. Maraming salamat sa mga aral na binahagi ninyo, mga CFD. Maraming salamat din, sister, sa pagtitiwala. Shoutout din kay Melfast 88 at kay Kay Happy Life Vlog, good evening sa iyo, Sister. Josefina Concepcion, good evening din po. Kay Sister Mags, yan, at kay Sister Mela Magno. Kay kapatid na Lubo. John Ray Tabalanza. Check, check, ayun. John Ray Tabalanza, good evening, kapatid. At kay Sister Emily Suarez at kay kapatid na Sia. Yan. Kay Conrado Aranda. Brother Raymond Canales, watching from Masbate Province na ngayon ay nasa Pasay. <laughs> Ikaw talaga, bro, ah. <laughs> Brother Jojet Rabena, watching from Cainta Rizal. Wilfredo Necesario, good evening, kapatid. At kay Sister Margie Silagan, Josefina Concepcion, Ray Uboy watching from Saudi. Jonathan Patalinghog watching from Masbate. Sister Eda Aspera watching from Zamboanga. Neljo Flores watching from Arayat, Pampanga. Margie Silagan, blessed evening po. Brother John Ray watching from Parañaque City, Our Lady of Parish of Peace Parish, no? At kay Vivian watching from Caloocan. Back to you, Bro Romel.
Alright, yan, maraming salamat, Brother John Ray, sa pagbati. At ngayon po, dako naman tayo, mga kapatid, kay
Bro, Bro John Ray?
Yes, bro.
Bro, yung ano mo, Pope Leo the 16. <laughs>
Hello. Ay, six, <laughs> nabaliktad. Sige, salamat, brother.
Tapos, Kung malagyan mo kaya ng contraception yan para alam nila yung topic tungkol sa contraception.
Oh, sa ano ko sa live ko, brother, sa ano ko sa title ko sa live, contraception na nakalagay.
Ah, okay.
Oh, sa ano lang diyan sa ano, yung nagsalita na si Pope, pero sa title ko sa live, ang nakasulat dito is hala, Pope Leo 6, 16 pala to, no? Dapat 14 pala, baliktad pala to. Wait lang, <laughs> Kasi <laughs> naging naging 16 eh.
14 lang. Tapos, Pati yung thumbnail ni Bro Jando, sana yung si Pope ang nakalagay kasi talagang si Pope ang magsasalita, hindi lang ako.
Oh, sabi dito, nagsalita na para sa mga taong gumagamit ng contraception tapos nangungumunyon. <laughs> Yun ang nilagay ko, bro.
Okay, bro.
Yan, i-ano ko na lang, i-edit ko na lang yung ano, <laughs> yung thumbnail.
Okay, bro.
Dapat pala 14. Maraming salamat, Brother Angel.
Okay, bro. Bro Romel, sige po.
Okay, so ayan, oh, maraming salamat. No? At ngayon po, dako naman tayo ngayon sa greetings ng ating kapatid, Brother Aljan ng Iloilo. Alright. So, natin, ayan. And then, yun. Ito tayo ngayon kay Brother Christian, no? Kuya Christian Yuan Sumalinog. Sa pagbati po, Kuya Christian.
Yes, isang mapagpalang umaga, tanghali, hapon, gabi sa ating lahat and welcome po sa programa natin ninyo. Sa gabing ito, nawa po'y marami po tayong matutunan sa mga turo ng ating inang simbahan, hindi lang galing sa amin, hindi lang galing kay Father Darwin, kundi yun talaga ang turo ng ating inang simbahan. Shout out ko lang lahat ng mga nanonood na taga dito sa Iceland and especially shout out ko rin yung nasa Pilipinas ngayon na sana all, makakasana all ka na lang talaga. Ate Edna! <laughs> Sana all nasa Pilipinas na, Ate Edna. See you soon and God bless us all. Kuya Romel.
Ayan, maraming salamat Kuya Christian, at later, no, kapag nag-dinner kami, so si Kuya Christian siguro mag-take over nito. Pero anyway, <laughs> kapatid, so yan, dahil tapos na yung mag-shoutout yung ating mga kasamahan dito sa Zoom, so atin lang po mga kapatid at mga kaibigan na pagnilayan.
Yung Bro Romer, hindi pa yata.
Tapos na yata. Bro Romer? <laughs> Nakalimutan ko yata. Pasensya na po. Bro Romer? Oh, naka-greeting siya bro.
Oh.
Si Brother Jando pa.
Tapos na, tapos na.
Oh yeah, I remember. Ayan, so dito na tayo ngayon mga kapatid at mga kaibigan sa atin pong ebanghelyo sa pagkakataong ito, at ating pong ebanghelyo ay paboritong talata ito ng ating mga kaibayon sa kabayong sekta ng pananampalataya. Problema na sana yung Bible ko. Ayan. Saan yung Bible ko? Ano, wala. Ito. Ebanghelyo ayon po kay San Mateo, Kapitulo 6, talata po natin ay 7 hanggang sa 15. Ganito po, mga kapatid, ang ating basa. Sa pananalangin ninyo'y huwag kayong gagamit ng maraming salitang walang kabuluhan, gaya ng ginagawa ng mga Hentil. Ang akala nila'y papakinggan sila ng Diyos dahil sa haba ng kanilang sinasabi.
Huwag ninyo silang tutularan. Alam na ng inyong Ama na nasa langit ang inyong kailangan bago pa ninyo ito hingin sa Kanya. Ganito kayo manalangin. Ama naming nasa langit, sambahin nawa ang iyong pangalan. Dumating nawa ang iyong kaharian. Masunod nawa ang iyong kalooban dito sa lupa tulad ng sa langit. Bigyan mo kami ng aming pagkain sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga kasalanan, tulad ng pagpapatawad namin sa mga nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming hayaang matukso, kundi iligtas mo kami sa masama. Sapagkat iyo ang kaharian at ang kapangyarihan at ang kaluwalhatian magpakailanman. Amen. Sapagkat kung pinapatawad ninyo ang mga nagkakasala sa inyo, patatawarin din kayo ng inyong Ama na nasa langit. Ngunit kung hindi ninyo pinapatawad ang inyong kapwa,